Dito sa bahay, ako lang nagme-maintain ng cleanliness. Wala rin naman kasi kaming helper. Kami lang talagang dalawa ni baby. Sa ngayon, hindi pa namin afford. And besides, kaya ko pa naman. Since mag-isa lang din ako sa lahat, napapaisip ako na dapat yung mga gagamitin ko is yung mapapadali at mapapagaan yung buhay ko. Kaya yung mga ganitong old mop, hindi na to applicable sa akin. Sobrang matrabaho, hassle, at nakakapagod. Siguro naman most of you naka-experience ng ganitong klaseng mop. Since hindi ko pa afford ang vacuum, naghanap na pa ako sa online ng mop. Yung madali gamitin, less hassle, at magaan. Nakikita ko na to nagamit ng ibang mommy. Kaya na-convince na rin ako na bumili nito. Uy, sobrang mura lang nito ah, 195 pesos lang. Ayoko na kasi yung mop na may rotating spin. Sa totoo lang, ang bilis masira. At eto na siya. Huwag kayong mag-alala kahit mommy tayo, kayang-kaya natin to i-assemble. Sobrang dali lang. Mop siya na may spray para laging basa yung surface na gusto mong i-mop. So ganito siya gamitin. Press mo lang ito para mag-spray yung water. And ganito naman yung closer look ng spray. At in fairness ha, wide din yung sakop ng spray niya. O astig, 'di ba? Para hindi ka na basa, piga, basa, piga, spray-spray na lang. Tapos mop, ganun. Nagustuhan ko to kasi magaan lang talaga siya. Pwede ngang isang kamay lang eh. Saka naro-rotate din pala yung mop to 360. Kaya napaka-flexible niya for cleaning. Kahit gilid at sulok, kayang linisin. 125 cm yung taas ng mop, saktong-sakto lang para hindi sumakit ang likod mo. After mag-mop, syempre kailangan linisin. Tingnan nyo naman kung gaano kadaming dumi yung nakuha niya. Sa sala pa lang namin yan ha. To clean, just simply remove this pad. Naka-velcro lang naman siya, kaya very easy to remove. Then this one naman, pull up mo lang. Dito mo ilalagay yung water. Ako nilalagyan ko ng konting Downy, kaya yan violet. Para mabango na rin yung buong bahay after ng mop. So malinis na, mabango pa. Basta rotate mo lang to, tapos lagay ka ng tubig, tapos insert mo na ulit. At sobrang dali lang din linisin ng pad dahil microfiber siya, onting kuskus lang, linis na. O see? Ang bilis linisin, less hassle talaga. Huwag mo na rin pag-isipan, mami, mura lang din naman siya. Ang mahalaga, yung malaking tulong niya para mapagaan yung buhay mo. At marami ka pang matitirang oras para magpahinga, o ayaw mo ba nun?